Gabi na, ano. So, check natin yung ano, update natin yung nangyayari sa PKBM natin, no? Okay. Shout out sa mga PKBM na holder or fish keeper, no? Wala tayong pinipili, no? Mukhang masayang masaya sila dito. But ang pinaka ano natin dito, challenging dito ay yung kailangan lagi tayong alerto pag dumumi. Ang pinaka the best dyan. Ang nakakatakot dito, syempre, control mo lang dapat ang pinapakain mo. Lalo kung mga PO1 kasi pag sumobrang dami. Pero sa tulong ng mga apple snail natin, naglagay ulit tayo dito ng apple snail, yung natitira na lang, nangunti yung apple snail eh. Siguro na-overpollute sila kasi nga gawa ng ang sobrang dumi nito. Pero hindi ko inalis yung mga lumot ito, guys, no, kasi nakakadagdag ng ano to sa kanila para hindi sila manibago, no, sa tubig. At na ano ko to ng 3 days. Okay? Bago ko sila ilagay. Ayun yung Big Mama lalo, yung galing kay Sir RB, no? Big Mama yan. Yung nanay na talaga malalaki. <clears throat> So, sasalukin natin yung dumi. Pag may nagtapon ng plastic dyan o sigarilyo, minsan may mga tarantado eh. <laughs> Joke. Yan guys, mukhang okay naman sila. Masayang masaya naman ako sa mga PKBM ko. Kahit na nakayuko ko dito sa fish pond, hindi siya kaganong kataasan. Kasi inisip ko, pag umulan, madadagdagan tubig nila. Ayan. Okay, parang natural water na lang mangyayari dito. So, lagyan ko sila ng net, kumpleto na. Meron pang magbabantay sa kanila. <laughs> Alright guys, isang bagsak dyan. Boom! Magandang hapon po sa lahat ulit. At happy Sunday everyone. Enjoy your hobby always. Love and is gawin mo sila special everyday, okay? And then, additional na doon yung stress reliever sa'yo. Pag medyo may stress ka, tingin ka lang sa mga alaga mo, guys. Okay?